Nag-issue ng Supplemental and Clarificatory Order ang Davao Regional Trial Court tungo dun sa pag-serve ng warrant of arrest sa Kingdom of Jesus Christ. Tatandaan natin, noong August 24, 2020, dumating sa Kingdom of Jesus Christ si General Nicolas Torre ng Police Regional Office 11 kasama ang halos 2,000 tropa. Ayon kay General Torre, nagsiserve sila ng warrant of arrest na inisyu ng Pasig Regional Trial Court. 4 days later, andyan pa rin sila. May mga reports ng matinding kaguluhan. May mga reports na idinetain ang ilang mga kasapi ng KOJC. May ilan na hindi pinapalabas at mayroong ilan din naman na hindi pinapapasok. May mga reports na nasira ang ibang bahagi ng property ng KOJC. May isang nabawian ng buhay, apat na nasa critical na kondisyon at ilang dosena ang nasaktan. Tungo dito, humingi ng writ of amparo ang KOJC sa Davao Regional Trial Court at sila ay napagbigyan ng Temporary Protection Order. Iniutos ng hukuman sa Davao City na agarang tumigil ang PNP sa anumang act o gawain o omisyon kung saan manganganib ang buhay, kalayaan at seguridad ng mga petitioner. Iniutos din ng hukuman na tanggalin lahat ng barikada o harang na makakaantala sa labas-masok ng mga taga KOJC sa kanilang compound. Ngunit para mas maliwanag ang order, ngayong araw na ito nag-issue ang hukuman ng Supplemental and Clarificatory Order. Niliwanag ng hukuman na ang Temporary Protection Order ay hindi nagpapawalang bisa sa arrest warrant na inisyu ng Pasig Court. Tuloy pa rin ang pagserbisyo nito at tuloy pa rin ang presensya ng PNP sa KOJC compound. Gayunpaman, ayon sa hukuman, ang serbisyo ng warrant of arrest at ang mga acts ng PNP tungo sa serbisyong ito ay dapat yun lang na necessary at reasonable. Kung hindi reasonable o necessary ang acts ng PNP, kailangan pa po silang humingi ng permiso sa Davao Regional Trial Court. Mariing sinabi rin ng hukuman na ang order na ito at yung Temporary Protection Order ay immediately executory. Ibig sabihin, kung walang basehan ang tuluyang paghahanap sa loob ng KOJC compound at may dulot na ito ng matinding paghihirap sa mga tao, kailangan na nilang humingi ng order sa hukuman. Ito ang Luminous. Follow for more.